Sinagot ko na si Eman, masayang pagbabalita ni Sanya sa telepono. Halos inaasahan naman ni Tasha ang balitang iyon ng kaibigan. Paano'y halos araw-araw siyang kinukwentuhan ng nangyari mula ng una itong dalawin ng sinasabing Eman hanggang formal na ligawan. Congratulations, masayang sabi niya. Kahit hindi pa niya nakakaharap ng personal si Eman, halos natitiyak na niyang nakahihigit ito kay Bobby base sa mga kwento ni Sanya. Gusto kong magkakilala kayo, Tasha. Kaya sa linggo sinabi kong isasama kita sa birthday ng mother niya. Kilala ka na ni Eman dahil madalas kitang ikinukwento sa kanya. Gusto rin niyang mamit ka. Pero ako'y ayoko, sa loob-loob ni Tasha. May phobia na siya dahil sa nangyari sa kanila noon ni Bobby. Kung maaari nga lamang, sa harap na ng altar sila magkakilala ni Eman, kapag ikakasal na ito at si So, Sanya. Hindi mo muna ako tinanong, sabi niya. May lakad ako sa linggo. Saan? Parang nadidismay ang sabi ni Sanya. May aanakin ako sa binyag, pagsisinungaling niya. Naisip niyang hindi naman siguro chechekin ng kaibigan kung umalis nga siya ng bahay sa araw na iyon o hindi. Basta gusto niyang iwasan si Eman kung maaari. Di hindi rin kayo magkakakilala ni Eman. Saka na lamang, sabi niya, marami pa namang pagkakataon. Hindi hinintay ni Sanya ang pagkakataong sinasabi niya. Ito na ang gumawa ng paraan para magkatagpo sila ni Eman. Ang gulat niya nang minsang kauuwi ay dumating ang dalawa. May bitbit ng bag ng grocery si Eman. Tansya niya ay kulang-kulang sa anim na talampakan ang lalaki. Bahagyang boyish ang anyo dahil sa estilo ng buhok na dahil wala ni kaunting kulot ay bumababa sa noo. Gayon may alam niyang twenty-eight na ito. Sinabi sa kanya ni Sanya. At tama ang kaibigan. Gwapo nga ito. Tingin pa niya may sinasabi base sa klase ng pananamit. At nang pagbuksan niya ang dalawa, nakita niya ang kotseng nakaparada sa pat ng apartment. Surprise! Nakangiting sabi ni Sanya na maluwang ang pagkakangiti. Oo nga eh, tuloy kayo. Si Eman in person, pagpapakilala ni Sanya. Hi! Ngumiti ang lalaki. Lumitaw ang pantay-pantay at mapuputi nitong ngipin. O ito naman ang sinasabi kong best friend ko. Baling ni Sanya kay Eman. Nice meeting you, Tasha. Ngumiti siya. Abay pumasok kayo. Natatawang sabi niya. Nagpatiunang pumasok si Sanya at sumunod si Eman. Dito kami makikikain ha. Sabi ni Sanya na lumingon kay Tasha. May dala kaming ulam, barbecue chicken at atsara. May pangsalad pa dahil mahilig si Eman sa salad. Hindi kayo makikikain. Akong pakakainin niyo. Nagkatawanan silang tatlo. Magkatulong nilang inihanda ni Sanya ang mesa. Si Eman ay itinaboy nila sa salas nang mag-alok ng tulong. Nanood na lamang ng T V ang lalaki. O anong say mo? Bulong ni Sanya nang inihahanda na nila ang mga pagkain sa mesa.
Tingin ko'y okay siya, sabi niya. Swerte mo. Totoo sa loob na sinabi niya. Kay Eman wala siyang naramdamang pares sa mga nararamdaman niya noon kay Bobby. Disente si Eman at parang sa isang kaibigan lang din ang turing sa kanya. Ang sabi naman niya, maganda ka raw pala talaga. Natigilan siya. Pilit niyang binasa sa anyo ng kaibigan kung may better ni sa anyo nito. Wala, nakangiti pa rin si Sanya nang sabihin iyon. Naisip niyang secured lang marahil ang kaibigan sa pag-ibig ng nobyo kaya di na nag-aalalang maakit ito sa iba. Pero ga, kahit gaano ka-secure ang isang babae, hindi rin ba nito poprotektahang huwag maakit ang mahal nito sa iba? Bakit tila pinaglalapit pa sila ni Emma ng kaibigan sa halip na ito mismo ang umiyos na magkakilala sila? Kung sa kanya siguro nangyari ang eksperyensya nito kay Bobby, matatakot na siyang ipakilala ang bagong nobyo sa magandang kaibigan. Masaya sila ng kumain. Kung nagbibiro man si Eman, iyon ay mga birong pangkaibigan. Kadalasan pa nga si Sanya ang lagi nitong pinatutungkulan. Nakadama ng katiwasayan ng loob si Tasha. At least hindi na siya mag-aalalang mapares si Eman kay Bobby na unang pagkikita pa lamang nila ay nagpahalata na ng pagsasawalawahan kay Sanya. Umalis ang dalawa na ang usapan isang araw ay sa labas naman sila magkakatuwaan. Dalawang beses pa uli silang nagkasama ni na Eman. Ang isa sa birthday party ng pamangkin nito at ang ikalaway ng mag-birthday ang boss nito sa opisina at imbitahan siya. Sa mga pagkakataong iyon parang ganap na rin silang magkaibigan ni Eman. Ang mga kilos nito sa kanya ay natural, walang senyales na kakaibang pagkaakit, walang palatandaan na gustong manlamang. Si Eman ang para sa kaibigan ko. Madalas na naiisip niya. Nakatagpo na rin ni Sanya ang lalaking hinahanap niya. Hanggang isang araw ay hilingin sa kanya ni Sanya, akitin mo naman si Eman, Tasha. Hindi lang siya simpleng nabigla. Halos na shock siya. Anong sinabi mo? Maang natanong niya sa pangambang nagkakaringgan lamang siya. Natigil siya sa pagsusulat ng resibong ibibigay kay Sanya. Ang sabi ko, akitin mo si Eman. Tigalgal na napatitig siya sa kaibigan. Gusto kong malaman kung magiging tapat pa rin siya sa akin kapag nakakita ng tsansa na pwede siya sa'yo. Ano bang pinagsasasabi mo, Sanya? Seryoso ako, Tasha. Gusto kong idaan sa pagsubok si Eman at nakikiusap akong tulungan mo ako. Puro kakalokohan. Ibinalik niya ang atensyon sa resibo. Kalokohan bang tiyakin ang kalooban ng pagbibigyan mo ng buong buhay at panahon mo? Napatingin siyang muli kay Sanya. Ayokong sa huli maparis ako sa iyong ina, Tasha. May galit na gustong bumangon sa dibdib niya pero hindi niya matiyak kung para yun sa pagbanggit ni Sanya sa napayapa niyang ina o kaugnay pa rin ang galit na yun sa ginawa ng kanyang ama. Kung ipagpapalit din lamang ako ni Eman sa iba, gusto ko ngayon ko na matiyak. Wala akong epekto sa nobyo mo, Sanya. Alam ko, malalaman ko sa mga kilos niya kung mayroon. Hindi ka nakatitiyak. Maaaring hindi lamang siya nakapagpapahalata dahil tuwing magkikita kayo naroon ako. Paano kung halimbawa ay magkasolo kayo? Hindi mangyayari yun. Mangyayari dahil pangyayarihin natin.
Aakitin ko siya. Nagbibiro ka ba, Sanya? Hindi pa ako naging ganito kasing seryoso sa buong buhay ko. Tasha, alam kong masasaktan ako kapag nabigo sa inaasahan kay Eman, pero kailangan tanggapin ko yun. Mabuti nang sa una ako lumuha kaysa huli. Hindi mo ba nakikita? Ang nakataya rito ay ang buong buhay ko, ang kaligayahan ko. Bakit kailangan subukin pa si Eman? Kung hindi, lalagi sa isip ko ang pagdududa. Ang kutob na marahil kung nabigyan siya ng tamang pagkakataon, maaakit din siya sa'yo. Gusto kong makatiyak kung hanggang saan ang katapatan niya sa akin. Imposible ka, Sanya. Imposible na kung imposible. Pumapayag ka bang tulungan ako, Tasha? Sorry, Sanya. Absorb talaga sa akin ang hinihiling mo. Sa isang bagay, payag akong matulungan ka. Hindi sa ganito. Akala niya ay nagkaintindihan na sila ng kaibigan na tinanggap nito ng maluwag sa loob ang desisyon niya. Napatunayan niyang hindi ito gumibab sa pag-asang mapapayag siya nang isang gabi ay kumatok sa pinto ng apartment si Eman. Ang gulat niya nang makita ito. Nakapolong murang dilaw at long sleeve si Eman. Nakatupi ang mga dulo ng manggas. Tinernohan niya ng abuhing pantalon na maluwag. Good evening, sabi nito. Lalo itong gumwapo sa tingin niya. Good evening tuloy. Tumuloy ang binata. Pinaupo niya ito. May munting tinig na bumubulong sa isip niya. Ganitong ganito noong hindi mo inaasahang darating ng si Bobby. Magtatapat na ba si Eman ng pag-ibig? Sasabihin brineak niya nito si Sanya dahil sa kanya. May phobia na yata siya. Hindi pa man ay pinanlalamig na niya ng kinatatakutan ng buong katawan niya. Napasyal ka. Nag-uumpisa siya ng usapan. May usapan ba kayo rito ni Sanya? Pati paraan ng pagtatanong niya ay parang nang tanongin din niya si Bobby noon. Naisip niya. Salamat at iba ang sagot ni Eman kaysa sagot ni Bobby. Siya nga nagpapunta sa akin dito. Napamang siya sa binata. Kasi may dinukot sa bulsa ng polo si Eman. May binili kaming ticket noon pa sa concert ni Julio Iglesias sa Manila Hotel. Ipinakita sa kanya ni Eman ang ticket. Good for two. Halos tig tatlong daan ang halaga ng bawat isa. Kasama ang dinner. Ngayon na nga yan eh. Kasi masama raw ang pakiramdam ni Sanya. Sabi niya daanan na lang daw kita at tayo ang manood para hindi masayang ang ticket. Paborito mo rin daw si Julio Iglesias. Siya, paborito si Julio Iglesias. Kailan pa? Alam na alam ni Sanya na ang paborito niyang singer ay si Tom Jones. Madalas pa nga siyang tudyuhin noon na bakya siya. Bakit sasabihin nito kay Emma na paborito niya si Julio Iglesias? Bigla ay nahulaan niya ang motibo ng kaibigan. Gusto niyang pagsamahin ni Emma. Gusto nitong testingin ang resistensya ng nobyo kung magkakasolo sila. At sa palagay ba ni Sanya ay mapipilitan na siyang makiayon sa plano nito? Kapag ano ang wari na iplano na nito ang lahat. Pagbibigyan na ba niya ito sa hinihiling na akitin niya si Eman?
Gusto ko sanang sumama, sabi niya sa binata, sabay tutpot sa tapat ng sikmura. Kaso'y kanina pa ako sinisikmura. Nakadalawang inom na nga ako ng gamot. Ganun ba? Natitigilang sabi ni Eman. Baka kung ano na yan, kung dalhin kaya kita sa ospital. Hindi na, tanggi niya bahagyang na guilty. Mawawala rin ito kapag naitulog ko. Ganito talaga to. Sigurado ka? Oo, tumayo na si Eman. Aalis na ako kung ganun para makatulog ka. Tumayo na rin siya. Hindi pa rin inaalis ang kamay sa tapat ng sikmura. Hindi mo na ipanonood ang ticket. Hindi na lang. Hindi ko rin naman masyadong gusto si Julio Iglesias eh. Ups, sorry ha. Okay lang, sa loob-loob niya. Hindi ko rin naman paborito yun. Sa halip ay sinabi niya, paborito namin ni Sanya yun. Dahil nga lang sa kanya kaya ako binili ang mga ticket na ito. Inihatid niya sa may pinto si Eman. Hindi man lang kita napainom kahit ano. Pahabol niya. It's alright. Magpahinga na ka na't nang gumaling ang sakit mo. Kumaway pa si Eman bago sumakay ng kotse nito.